Dito ka natulog, Do?
Tulog do gabi, hindi ko tulog gabi.
Dami kasing lamok daw dito guys.
Ito ang kwento ng buhay ni Dodo. O in real name, Ronald Remillo. Lagi tayong pinapasaya sa mga vlog. May busilak na puso at pananampalataya. Pero isa lang ang pangarap niya.
Ito yung simpleng buhay ni Dodo, guys.
Hello mga kaumog, dito kami sa kubo ni Kaumog Dodo.
Dodo.
Eh, dito tayo kakain ngayon sa ano, kubo niya. Lubungin natin siya doon sa labas kasi namili siya ata ng bigas yun saka kung anong ulam yung bili niya.
Bigas. Ulam.
Punta namin doon sa labas muna.
Punta namin sa labas, guys.
Ito na guys, yung tropa namin kaumog guys. Kala namin may ulam na dala guys, bigas lang pala yung binili.
Bigas na yung dala.
Bigas na yung dala. Paano kaya to? Wala kaming ulam ngayon. Oh, tubo na lang tura. Ano, itur mo kami ito sa imong balay, be, kung diin mong balay.
Papakita naman yung bahay ni Pare Dodo.
Bahay ni Dodo. Dito na kami guys sa kubo ni kaumbog natin na Dodo. Itutur niya tayo sa bahay niya.
Guys.
Hirap dito magsuot guys. Ay ko.
Hindi
Ay, grabe. Grabe guys.
Itutur tayo sa bahay ni Dodo.
Grabe mga kaumog talaga.
Umog talaga yung bahay.
ito ang dinaanan na ng
Eh, pakita natin, pakita natin.
Pasok tayo, guys, pasok.
Ito yung ginawa to. Ito yung ano niya, yung mansion na. Mansion ni Dodo.
Pasok tayo, pasok.
mansyon na dinaanan ng ano, Yolanda.
Abo. Ayos ito yan.
Walang kailiw-ilaw.
Guys, ito yung higaan niya.
Dinaanan ng Yolanda.
Nakapompa yan guys, oh. Tignan mo guys. Yan mga kaumog. Kita nyo yan. Kita nyo naman yan mga kaumog. Yung ating sitwasyon ng ating kaumog dito.
Head out. Bag.
Basa pa. Basa pa ng ano, yung foam. Oh. Tumutulo siguro dito. Umog nga talaga.
Dito ka natulog, Do.
Tulog do gabi, hindi ko tulog gabi.
Dami kasing lamok daw dito guys. Jadi halos makatulog dito yung tropa ating kaumog.
Ito yung papag niya, guys, oh.
Nakayero yan guys. Kita nyo.
Nakahiro lang, guys, kasi hindi pa naputol. Ayan, oh.
Nakayero. Dinaanan niya ng ano, epison. Kaya nagkagumok-gumok.
Guys, ayun guys, lipad pa lang guys.
Ayan, may lamok pa guys.
May lamok pa.
Labas tayo, baka lamok na dito, dinggi.
Patay, sikto.
Dinaanan to guys ng Yolanda.
Oh, tibay ito guys.
Yolanda tiba ito. Ayan, yung tulugan niya.
Yan ang foam niya.
Yung foam.
Ito yung bigas niya guys, oh, wala nang laman oh.
Yung bigas niya, walang laman.
Grabe. Oh, yan yung bag.
Yung bag niya.
Grabe yan.
Grabe guys. Masikip dito guys.
Skip.
Sikip mga kaumog. Labas tayo. Kailangan pa talagang makagapang.
Dinaanan tayo
Kailangan gumapang dito guys.
ng Yolanda dito.
Guys, oh.
Yan, yan si Dodo.
Si Dodo Baskog.
Wala, ligo-ligo.
Wala ligo-ligo, pero bahol ng buho.
Tulog.
Pero baho-baho.
Ayan guys.
Saing na siya.
Anong
Tulungan natin yung tropa natin.
Okay.
Abo, pre. Pag pre. Abo kita.
Ito ano?
Tatlo tapa.
Apat, lima.
Mati. Okay na.
Sayang muna kami guys. Sa mansion ni Dodo.
Kami kakain kaso walang ulam. Kala ko paglabas niya kanina
talong mo?
Di na siguro.
nagkuha na siya ng ulam. Yung pala wala. Bigas lang talaga. Wala. Pulubi talaga. Umog-umog.
Tingnan mo yung mansion.
Kaya na pang buhay.
Ito yung mansion ni Dodo. Malaki yung ano, malaki pa yung kusina sa kwarto. <laughs>
Yan ang dinaanan ng bagyo.
Ito yung sala niya eh.
Yolanda.
Sala na dapog pa. <laughs> Sala na dapog pa.
Yan ang dinaanan ng Yolanda.
Hello guys, kawawa si Dodo. Pero yung ulam, baboy.
Baboy yan.
<laughs> Baboy na pula sa lata.
Pag-isa, walang cellphone.
Ito, do.
Walang radyo.
Walang gitara.
Walang gitara.
Tignan mo naman guys, yung aming saingan. No? Wala nang hugas-hugas to guys.
Yan, oh. <laughs>
Wala nang ano, linis-linis. Tignan yung takip. Yung labas sa kayo loob, parehas ang kulay.
Parehas.
Walang gitara. Wasak ng gitara, pinalo kasi yung gitara eh.
<laughs>
<laughs> Wasak ng gitara.
Hindi mo ikabili ng steel wool.
Kahit steel wall mo lang, di makabili.
Yung steel wool, walang lasa yan.
Wala nang sabon. <laughs>
Wala sabon.
Grabe.
Wala sa ligo-ligo, eh wala sabon.
<laughs>
Ito, yung Ariel.
Ariel, yung ano yan, yung
Yan, Ariel.
Ariel!
sabon ano, pahumot.
Yan yung pinanghuhugas na nang dito. Wait.
Ito pa yung Downy, walang bawas.
Colgate, walang toothbrush.
May Colgate, walang toothbrush. Eh, ginaganon lang niya sa kamay, oh. Lagay sa kamay yung Colgate, tapos ginaganon lang.
Brush. Toothbrush, oh.
Ay, mayroon din pala. Uy, mayroon na, oh.
Bawang.
O, tingnan mo, may espiho pa. Ganyan ka rich si Dodo. Tingnan mo yung salamin, high-tech.
Ito na yun, pre.
Oh, high-tech. Dito si Dodo naliligo, pumapasok lang siya dito sa loob. <laughs> Ito yung liguan niya.
Patay.
Sabon.
May kakapatay pa.
Sabon.
Sa tabilog, na plato. Pag yung steel wool mo daw kasi yung guys, yung kaldero, ninipis ng ninipis yun, kaya magbutas ka agad yung kaldero mo. Kaya hindi yan gina steel wool para matagal masira. Kaya ang diskarte dito ni Dodo. Kaya di niya nilinisan yung kaldero niya.
Walang lasa yan.
Ninipis ng ninipis kasi yan pag steel wool, magbubutas. Mabuti yung ganyan ay hindi siya ninipis, kakapal siya ng kakapal. <laughs>
Yan lang, ng ano raw?
Manguha muna si Kaumog Dodo ng gulay. Gulay ng kapitbahay. So habang wala pa yung kapitbahay, pwede munang kumuha ng gulay. Ito madaming mga kamuti at nagawa din kami dito ng sili. Pansahog natin sa ating lulutuin. So ito na mga kaumog, bibili muna si Dodo ng ating kakailanganin. Siyempre, shout out sa may-ari ng tindahan na ating kaibigan. Alam mo na yan. So babalik na tayo at sisimulan na nating lutuin muna kasi gutom na kami.
Grabe mantika ah. Bago sila. Tulog.
Ay.
Ano nga?
Talong.
Sponsor. Pasalamat ko sa talong ng DVD.
Ibide, salamat.
Tagnang Ay, kumusta ang buhay natin dito sa ano, kubo? <laughs> Oy, tatlo, apat, gali, lima.
Yan.
Lima na sihi, limang gato. Ah, meron pa yan, hon. Sa bawan.
Sa bawa, no?
Ang kubo naka kuan.
At paya, agad at sama na lang.
Ang kubo nakadap.
Masipag talaga tong kaumog natin na to, guys. Tingnan mo, maaga pa. Maaga, anong oras ka na gano'n? Maaga pa daw siya na gano'n eh.
Alas 6.
Alas 6 eh. Tapos, anong oras na? Mag alas 9 na. Ngayon nga palang kauwi. Tapos yung kuha. Ito lang kuha. Anong gagawin mo dito, do?
Kilawin.
Kilawin?
Ano?
Kahit mahirap, pero may pang, di man maiwasan nga ang tanan nga ng ano di man maiwasan nga pangarap ang isa ka tao eh. Paano man pangarap do sa sarili?
Oh. Pangarap ko maging
Sikat na
sikat na ano na vlogger at saka makapira, makatayo ng magandang bahay.
ayun. Ano malay mo sa susunod na henerasyon? <laughs> Susunod na henerasyon ay mangyari yan.
Sana nga, sana matupad yung mga pangarap.
Pangarap mo sa unga mo, pre. Ay, yung anak mo, pre, nakauli ka to sa inyo to, pre. Sa December, karang December, pre. Nakauli ka sa inyo.
Huli ka.
Ilang adlaw to?
Di ba? Yung adlaw.
Eh, sige, eskwela mo nga.
Yung
Nung grade yun?
Kinder.
Kinder.
Kinder sa kuan na sa sunod nga dason
Ay, ano ang imong pangarap para sa imong unga, pre?
ma-aral ng kuan, maka-eskwela ng tama para makatapos yung ng college.
Katapos, college?
Kung gusto niya magkuha ng kurso sa huli, hindi. Sa kanya yan, basta sa pag-aral. Yung pag-aral.
Okay.
Yun lang naman ang kuan.
Ang pangarap mo para sa mga makatapos.
Ang pangarap. Tapos ng pag-aral para makahanap ng magandang trabaho.
Mangita trabaho nga sadya nga hindi nga pareha sa aton nga
Laboy-laboy.
laboy-laboy lang. O, ang diskarte mo sa payag para lang ma-ibsan ang gutom at ano pangailangan mo dyan. Pagkaon sa adlaw.
Hanap na ng paraan na makakita araw-araw ng ano, sideline na
Parehas it ano ang sideline nga para ng kahoy, mga
makakuha ng kuan, kahoy, mga gulay,
gulay, niyog,
niyog,
kangkong.
kangkong, mga tanim ng kangkong dami doon.
Tilapia mo, tilapia sa lake.
Dapat ulit. Ito ang ulam.
Ang lambat sa baybay, mumul tato.
Oo, yun lang. Yun ang kailangan sa buhay.
Para lang
Choice. Yun ang choice eh.
karaos kada ang karaos sa daw-daw.
Oo.
Ayos. Ikaw pa, diskarte ka.
Kung ano man ang magawa sa buhay, diskarte lang. Guys, bili na guys. Bili guys ng isang, bili na 100.
Sandaan na.
Oo.
Eh, sandaan.
Oo, bili na ng 100.
Ayos.
2 kilo. Bili na 100.
Ang malay mo, pag pangarap may sobra kay ano,
Nakadetek yan sa aeroplano pag dumaan.
sariling ano, detect, nakadetek rad.
Dito na sa aeroplano pag dumaan ay ano yan, dumaan.
Pag lagi ang eroplano, gagakurog man mong bagay.
Tuturog yan.
Huwag kang manghinayang kung ngayon ay nabigo ka. Tandaan mo, mas magandang nabigo ka dahil sinubukan mo kaysa sa nabigo ka nang hindi mo pa sinusubukan. Marami ka mang hinihiling kay God na hindi niya naibigay. Mas marami naman siyang ibinigay na hindi mo naman hiniling. Kaya marunong tayong magpasalamat sa lahat ng mga ibinigay niya sa atin. Lalo na at pinoprotektahan niya ang mga mahal natin sa buhay. Katulad ni Dodo na may pangarap sa kanyang pamilya.